Ang mundong ating ginagalawan ay puno ng kahiwagaan na tanging ang Amang Lumikha lamang ang nakaaalam. Ang vlog na ito ay naglalayong maging sagot sa mga bagay na nais malaman, matutunan, mabigyang linaw ang mga kahiwagaang nananatiling lihim mula noon. Ngunit sa pagkakataong ito, sa unang pagkakataon ay inyong matutuklasan ang katotohanan sa espiritual na karunungan. Sadyang mapapalad ang mga taong nasumpungan at nakibahagi sa channel na ito.